Tapa ang kanilang pangangapa at
Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, dumating na nga itong Mary Care diaper from TikTok kaya naman susubukan natin kung hiyang si Baby Ellery dito. Marami naman ako nakitang feedback at napakaganda nga raw gamitin sa mga babies nila at nahiyang nga sila dito. Naghanap-hanap nga kasi ako ng mura pero quality diaper at ito nga ang natagpuan ko. Kaya naman sana ay mahiya nga dito si Baby Ellery. Nauuso nga rin ngayon yung mga Korean diaper pero hindi ko pa yun nasusubukan sa kanya. Ito naman ay may nakalagay na Mary Care Japan Technology. Siguro nga ito naman ang tatawaging Japan diaper. Sakto nga at mapupuno na ng wiwi itong diaper ni Baby Ellery kaya naman sakto rin talaga itong pagpapalit ko at may tatry niya na itong Mary Care Japan Technology na diaper. At ayan nga mga person, maganda nga ang quality niya, nagustuhan ko rin naman at sana nga mahiyangan nga ito ni Baby. Hapon na nga pala sa mga oras na yan mga person, okay pa nga dito si Baby Ellery nung dumating itong diaper niya, kaya lang maya-maya nga ay nagliligalig-ligalig na nga siya at parang umiiri siya ng umiiri. Kung napanood nyo nga yung vlog ko noong nakaraan, sinabi ko doon yung update sa pagpoops ng pagpoops ni Baby Ellery ay okay na okay na nga, kaya lang nasobrahan yata ngayon. Hapon pa nga to hindi nakakapoops ng marami, paunti-unti lamang. Sabi ko nga kahapon na baka nag-a-adjust pa siya dahil hindi na nga siya poops ng poops. Kaya lang mga person, tingnan nyo naman, kawawa naman si Baby Ellery at gustong gusto niya nga yung ganyang pwesto, tumatahan siya. Kaya lang mga person, maya-maya nga ay umiingit na naman at umiiyak siya, nahihirapan niya siguro talaga siya sa pag-ire. Awang-awa na talaga kami mga person, kaya naman halinhinan na talaga kami sa pagpapatahan dito kay Baby Ellery. Maya-maya nga lang inaalala ko nga pala, ito nga palang tuba ang mabisa sa sakit ng tiyan, kaya susubukan ko nga ito kay Baby Ellery. Marami nga nag-a-advise sa akin ito na lagyan ko ng tuba si Baby Ellery, lalo na nung poops ng poops pa siya, baka nga daw kinakabag si Baby Ellery, kaya lagyan ko daw nito. Mabuti na nga lang at naalala ko ito ngayon, ginagawa ko nga rin pala to kay Ate Chelsea nyo dati dahil kabagin nga rin siya noon. Pero hindi katulad dito ni Baby Ellery na parating nagkakaproblema sa pagpoops. 3 piraso nga ang kinuha kong dahon ng tuba dahil hindi nga daw pwede ang even number. Ilalaap nga lang daw ito sa apoy kaya naman ganito rin ang ginagawa ko. Matagal ko na rin kasi nung huli itong ginawa kaya hindi ko na rin masyadong maalala. Mabuti na lamang talaga at nasabihan nila ulit ako. At ayan nga mga person, nilagyan ko na ng langis yung tiyan ni Baby Ellery kaya tinan nyo nag-iiyak pa rin siya at minasage ko nga lang ng kaunti. Saka ako lalagyan ito ng dahon ng tuba na pinainitan sa kandila. Pure breastfeed naman tong si Baby Ellery, bakit kaya parati na lang nagkakaproblema yung tiyan niya, kawawa naman. Pero siguro nga ay kasama to sa pagiging newborn journey niya. Pagkalagay ko nga nitong mga dahon ay nilagyan ko na ng big kiss para dyan muna yung mag-stay sa tiyan niya hanggang sa maging okay nga siya. Sana nga ay makapups na ng ayos itong si Baby Ellery, kawawa naman itong baby namin. Maya-maya lang ay nakaginhawa na nga sa pakiramdam si Baby Ellery at nakatulog na siya dahil nakautot na siya ng nakautot, kaya lang hindi pa nga rin siya nakakapups ng marami. So hanggang dito na lamang muna, update ko na lang kayo. Babu, thank you for watching!